Tayong report, mga kapatid, opo, na true to their word, no? True to his word, ito pong si Customs Chief Ariel Nepomuceno sa ating naging panayam nga ay nakapaghain na po ng seizure, I'm sorry, ng search warrant sa property po ng mga Discaya diyan po sa Pasig para doon sa kanyang sinasabing mga mamahaling sasakyan. Nasa linya ngayon si Attorney Jek Casipit, ang Chief of Staff po ni Commissioner Ariel Nepomuceno, dito po ngayon sa lugar kung saan sinisilbi na po ang search warrant para po sa mga sasakyan ng mga Discaya. Good morning po, Attorney.
Magandang umaga po, Sir Ted. Magandang umaga po.
Opo, sige po. Can you inform us please, meron po kayong dalang search warrant ho ba ito? Meron ba rin po kayo bang seizure and warrant po galing kay Commissioner? At ano po naging responde ng may-ari po ng building? Go ahead, sir.
Actually, magandang umaga po sa inyo, sir. Magandang umaga sa lahat. Kahapon ho, nag-apply ho kami ng search warrant sa sala po ni Judge Carolina Icasiano Sison. Ito po ay para ho makatulong sa Senate Blue Ribbon Committee and sa pag-uutos ho ni Commissioner sa pag-guide ho ni Presidente Bongbong. Nakapag-apply ho kami. Kagabi ho, sinerve ho namin, dalawang beses ho namin tinry i-serve. Isa hong alas 9 ng gabi and isa hong alas 10 ng gabi. Parehas ho, we were refused to enter the premises. So this morning ho, we went again to serve. Hindi naman ho nag-resist ang may-ari ho ng property at pinayagan ho kami pumasok. Currently ho ngayon, nag-iikot ho kami, ini-inspection namin yung mga nakaparadang mga sasakyan. Para ho malaman natin if meron nga hong paglabag sa batas, if meron ba hong hindi nabayaran mga buwis, at kung sa kanila ho nakarehistro. Nasa search warrant ho namin is 12 sasakyan ho.
12 lang po, hindi po 38 or 28 gaya po ng binabanggit ni Binibining Discaya.
Hindi, based ho sa records namin, Sir Ted, 12 lang po yung wala po kaming ma-pull out na records sa Bureau of Customs. So we were banking on those data. We cannot check on other data po na wala naman kaming basis po.
So, pakiklaro po, attorney. Yung search warrant, ano po ay ano pong sinasaad?
Yes po. Apo.
Ano pong sinasaad roon at ito po ay pertaining specifically sa 12 sasakyan lamang.
Yes po, opo. Ang mga sasakyan po na tinitignan namin is isang Cadillac Escalade, isang Toyota Tundra, isa hong Toyota Sequoia, isa hong Rolls-Royce Cullinan, isa pong Mercedes AMG G63, isang Mercedes-Benz G500, isa hong Toyota Tundra Pickup, isa pong LC300 3.3 V6, Lincoln Navigator 2021, Lincoln Navigator 2024, Maserati Levante Modena, and isa pong Bentley Bentayga.
Okay.
Balik ba, base po sa mga records po ng Bureau of Customs, ito po yung wala ho kaming nakuhang verification ng import entry.
Mhm.
So meron ho kaming probable cause na baka ho hindi nabayaran ng tama yung mga import duties and taxes.
Mhm. Ayun, opo, opo. Kasi po ang husgado talaga mahigpit din diyan, di po ba, attorney, ano? Oo, opo, opo.
Yes, sir. Opo, yes po, Sir Ted.
Kasi po sa ating Bill of Rights, eh, alam mo yon, ito ay aking private property.
Opo.
Kung papasok ka dito, yung huwes mahigpit din naman sa pagsiguro, oo, na specific ang hinahanap mo at yung mga sinasabing paglabag sa batas. Kaho, para ho maiklaro natin to. Okay. Yung bang tama, 12, no?
Yes po.
Opo, yung bang Mercedes-Benz Maybach kasama diyan?
Opo. Hindi po.
Mhm. Okay. Sige. So sir, nangangahulugan na sa record ng customs, itong mga sasakyan na ito, wala kayong record na ito ay dumaan sa inyo at nakapagbayad ng corresponding at nakakuha ng certificate of payment bilang patunay na nagbayad po ng tamang buwis.
Opo. Tama po kayo, Sir Ted.
Mm.
Opo.
Opo. Nabanggit kahapon na ang isa sa pinagkukunan nila ng auto ay yung Frebel.
Tama po. Yun po parang nabanggit nga po yun ng Senate inquiry.
Mm. Mm. Yung Frebel kasi oh.
Rebel po yata and Auto Art po yata yung nabanggit ni Madam Discaya.
Opo, opo, opo. Sige. So, sa ngayon po, kasi hindi naman yan tumawid ng dagat at dumiretso <laughs> dyan sa kanilang garahe, di ba? May
Yes, sir.
attorney.
<laughs>
So, may dinaanan yan.
Yes, sir.
May dinaanang port yan, may dinaanan pong broker yan at importer yan.
Oho.
Opo. Sa ngayon ho ba, sir, meron na kayong impormasyon kung saang port pumasok yan at sino ho yung sinasabi nga na gray market dealer niyan dito?
Opo.
Kasalukuyan po, wala pa po kami nakukuhang impormasyon na nag-iimbestiga pa rin po kami.
Mm. Mm.
Yung nabanggit ho kanina na yung nabanggit niyo ho na Fribel and Auto Art po, yun din po yung narinig ho namin kahapon sa Senate inquiry.
Mm. Mm.
But as of now po, we cannot confirm kung sila po, sa kanila po ba dumaan yung mga sasakyan o hindi po.
Opo, opo. Mm. Mm. Opo.
Alegasyon lang po as of now, hindi pa ho namin napapatunayan.
Mm.
Hindi pa rin ho po namin na iimbestigahan ng maayos.
Okay. Opo. And that will be another issue. Sige po, we respect that. So, attorney, ano ngayon ang sitwasyon dyan? Yan, 12 ba na yan, nandidiyan?
Ngayon sir, nasa ground floor ho ako. Umakyat ho yung team natin sa second floor. Dito po sa ground floor, may isa ho kami sasakyan na nakita.
Mm. Kasama. Mm.
Pero hindi pa ho tapos yung pag-i-inspection ho namin.
Okay, opo. Sige po. So, sir, opo, ano ho ang legal na gagawin po ng Bureau of Customs kapag po yung 12 na binabanggit po ninyo ay nandidiyan at ano ho, hihingian nyo sila ng certificate of payment?
Opo.
Ano po ang magiging legal po ninyong gagawin? And ano po ang inyo pong, in the end, ano po ang inyong magiging disposisyon kung walang maipakita pong certificate of payment ng mga ito?
Tama po kayo doon, Sir Ted. Pag nakita ho namin dito yung mga sasakyan, hihingin ho namin sa kanila yung mga dokumento nila. Kung meron man, na yun ho yung sinumite nila sa Land Transportation Office para ho marehistro, para ho ma-cross-reference natin, ma-verify natin if totoo ho nakapagbayad sila ng tamang buwis. Ngayon, if mapresenta ho nila sa atin yung mga papeles na yon, and makita ho natin na tama naman ho, hindi naman ho natin isi-seize yung mga sasakyan kasi private property naman po yan, and baka ho bigyan ho natin sila ng benefit of the doubt na buyer in good faith. So kung sakali naman ho na hindi ho sila makapag-present, meron ho tayong 15 days para ho hintayin natin yung mga dokumento nila. Pag wala ho sila naibigay nun, mapipilitan ho ang Bureau of Customs, mapipilitan ho kami na i-seize po ang mga sasakyan.
Okay. So that is the due process, attorney, no?
Yes, sir. Opo.
Opo. Okay. Sige. So,
Bibigyan din ho natin sila ng due process kasi karapatan ho ng bawat Pilipino naman po yun.
Yes.
Opo.
Opo. At yan po usually nga ang patakaran, no? Kapag ho meron kayong ano no, mga sasakyan nga po na kine-question. Pero doon sa mga Gray market, no? Sa mga may mga display areas na ginagawa. Dati ho ito ng customs, kinukuha mo na yung auto, dinadala sa BOC, sa port, and then binibigyan ng 15 days yung supposed to be owner may hawak ng sasakyan para mag-present ng proof na bayaran ng tama.
Oho. Opo. Yes po.
In that case, ho ba, ano ang sitwasyon?
Sir, meron ho tayong dalawang option pagdating sa ganun ho.
Mm.
Pwede ho na magkaroon ho ng undertaking, katulad ho ng mga nangyari doon sa mga nakaraang nasiso ng mga sasakyan, na doon na ho sa sarili nilang property naka safe keep yung mga sasakyan, pero nakaselyo ho natin, saka underguard ho yun.
Mm. Mm.
Pwede rin naman ho na dalhin ho namin at bitbitin yung mga sasakyan. Depende po sa kung ano po yung mas maganda para dun sa mga pasisiso na property.
Mm. Opo.
Kung hindi naman ho mawawala yung mga sasakyan at mababantayan naman ho ng mga maayos, pwede naman ho natin na doon na lang kung saan namin nakita.
Mm. <clears throat> Opo, opo. Yes, sir. Yes, sir.
Basta siselyohan lang ho namin at babantayan ho namin.
Opo.
Magpo-poste ho tayo ng mga tao.
Opo, opo, opo. Bibigyan nga po ng 15 days to show proof na paid po ang kanyang duties. Sir, theoretically po, kapag hindi nakapagbayad ng buwis itong mga otong ito, ano po ang magiging hakbang ng BOC?
At doon ho, mapipilitan na ho kami na i-warrant of seizure and detention po yung sasakyan at i-pull out ho sa kanila at dumaan ho sa legal process, and kung hindi ho talaga sila makapagbayad, ipapa-auction ho namin
Okay. Opo.
para ho ma-recover ho natin yung mga buwis na hindi nabayaran.
Opo, opo. So, kumbaga po, meron pong corresponding na po na assessment ang Bureau of Customs sa bawat sasakyan. Bibigyan muna ng pagkakataon yung may hawak ngayon na bayaran ito, otherwise ipa-auction nyo o pwede na hong hindi na pagbabayarin sila, i-auction na kaagad.
<laughs> Pwede naman ho na hindi, mas maganda, <laughs> ano po, ang tamang proseso is bibigyan ho natin sila ng pagkakataon para ho ma-settle ho yung hindi nila nabayaran ng buwis.
Mm. Mm. Opo.
Assuming ho hindi nila nabayaran, napatunayan ho namin.
Mm. Oh.
Tapos from then ho, pag hindi ho nila babayaran yung buwis, tsaka ho natin na ipoproseso ang pag-auction ho.
Mas maganda ho sana na hindi natin i-destroy o i-destruct para ho kahit papaano ho makinabang ho ang gobyerno natin.
Mm. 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 Opo, opo, opo. Hindi naman pinagbabawal yan, ano, basta bayaran mo lang yung tamang customs duties ng bawat sasakyan.
Yes, sir.
Mm.
Opo, base po sa Blue Book po, doon po magkakaroon ng assessment po at doon po natin ibabase yung tax and duties na kailangan nilang bayaran.
Mm. Mm. Okay, sige po. So sir, sino po ang humarap sa inyo? Sino po ang nandidiyan ngayon? Nandyan ho ba mga Discaya?
Wala po, wala pong mga representative lang po nila ang humarap sa amin. Sir, para po alam nyo, dalawa ho, may nakita ho kami dalawang unit right now. Yung Land Cruiser po and yung Maserati Levante. And then yung Land Cruiser po na SC300. Yun po yung currently at the property.
Mm. Yun hong 12.
Yung iba po, hindi po namin nahanap. Wala po kami nakita dito.
So wala na po yung Rolls Royce, wala na po yung mga Mercedes-Benz, wala na po, pati yung Bentley.
Wala po dito.
Mm. As in sa buong complex, sa buong compound, wala na po?
Dalawang floor lang po yung inakyat namin kasi doon lang po yung sa search warrant natin.
<clears throat> Mm.
Hindi na ho kami pwedeng makaikot ho ng kabilang properties nila.
Okay, opo.
Kailangan ho natin respetuhin ho yung search warrant.
Opo. Opo, yes, yung warrant. Opo, we know, yung doon ka lang sa confinement niyan.
Opo.
So, what's the next so ngayon, so confirm na po ngayon sa 12, dalawa lang ang nakita nyo na nasa 12?
Yes, sir. Opo. Yes, sir. Opo.
Okay. So ano po ang next?
Based po sa, opo.
Opo, sige. So sa 12 po na covered ng warrant, dadalawa lang yung nandidiyan.
Opo. Maserati po tsaka Toyota Land Cruiser.
Opo. Ano ang next move po ng customs kapag ganyan?
Isiselyuhan na ho namin at mag-iiwan na ho kami ng poposting tao. Then, i-verify na ho namin ang dokumento. Aantayin ho natin yung kung may maisusumite sila na proof of payment, certificate of payment.
Mm. Okay. Opo. Opo.
And then pag, opo, so doon lang, hintayin po muna natin yung mga dokumento nila na yun.
Mm. Mm.
Bigyan ho natin sila ng 15 araw po.
Okay. Opo. Sige po. So sa ngayon po, sir, doon sa 10 na hinahanap ninyo, anong gagawin po ng customs?
12 po. <laughs> 10 pa, opo.
Opo.
Yung 10 pa po na hinahanap.
Mm. Mm. Mm.
Yun po, Magsa-surveillance ho ulit kami and then susubukan ho natin na i-apply ng search warrant yung ibang property nila.
Mhm, mhm.
Ngayon, mas maganda ho sana kasi ano naman ho tayo, gusto lang ho nating i-check kung sumunod sa batas, kung mamaganda yung loob nila, eh, i-surrender nila yung mga sasakyan para ho makita natin, ma-check natin, ma-verify ho natin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hindi naman ho natin kukunin ang sasakyan if wala naman ho tayong nakitang mali sa papeles.
Mhm.
Kung makiki-cooperate na lang po sila, mas mapapadali po ang lahat.
Mhm. Mm. Opo, opo. Sir, nag-check ba kayo sa LTO? Ito bang mga, itong Rolls Royce, opo, oh, ito bang mga to na irehistro sa LTO?
Yes, sir. Opo. Actually, opo. Yes po.
Okay.
Yung lahat po ng property, lahat po ng kotse na yon na 33 po.
Okay. Nairehistro po sa LTO. Kaninong pangalan?
Iba-iba po ang pangalan. Sandali lang po. Kunin ko lang po yung file.
Opo, opo. Sige. So, ganito po. So, iba-iba ang pangalan. So, iba pang issue yun sa LTO kung bakit nairehistro, parang mga Bugatti lamang, hindi nagbayad ng tamang customs duties pero nairehistro.
At tama ho kayo. Oho. Yun ho yung probable cause. Kaya din ho kami nagsimula na mag-inspection.
Okay. Okay, sige. So, isa pang issue yon na naman sa LTO.
Opo. Bale, opo.
Opo, okay. Sige, ganito po, sir. Walang criminal liability dito na pananagutan po yung may hawak sa sasakyan?
Wala naman po as of now, Sir Ted.
Mm. Mhm.
Opo.
Mm.
Meron pa rin po naman tayong, because of the registration with the Land Transportation Office, there's always a presumption of regularity.
Mm. Okay.
So right now po, we're just trying to investigate po.
Mm.
And we cannot assume po na meron silang criminal liability immediately.
Mm. Opo, okay. Sige.
And yung pagparada po ng sasakyan sa parking lot, parang wala po kaming makita na ano po, na makakasuhan natin sila kung yun po yung basihan po natin.
Okay, opo. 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 Sige.
Opo.
Okay, sige. So ito lang po. Sir, doon po sa interview sa mga Discaya, siguro ho naman napanood nyo yung visuals nito, no? Malapad ho, malawak na paradahan, etc. So napuntahan nyo yung lugar. Ngayon po, yung sinasabing 40 na auto doon, wala ni isa maliban sa dalawang yan.
Actually, meron ho, pero karamihan, most of it po are locally purchased.
Okay. Opo, opo.
Opo, they are not luxury cars.
Opo, opo.
Opo, mga Isuzu MUX po, Ford Ranger,
Opo, okay. Okay, opo. Sige.
Toyota Land Cruiser po na local, yung mga ganun po.
Okay.
Yung mga high-end luxury cars po, it's not here.
Opo, sige po. Okay. So yung 28 na sinasabi, naka-warrant kayo ng 12, dalawa lang po yun yung dinatnan. Okay. Opo, sige.
Opo.
Sige, kami po muli po, kami lubos na nagpapasalamat, attorney ha, sa inyo pong pagpapaunlak sa panayam na ito at kami din po ay natutuwa, ano ho, na agad pong umaksyon ang customs dito matapos nga pong ating panayam para po lamang po patunayan na seryoso po ang pamunuan ng customs dito po sa mga usapin ng paglalantad po ng mga mamahaling auto na hindi naman pala ho, o kumbaga may question sa binayarang buwis. Salamat po na marami, attorney.
Tama po. Maraming salamat din po, Sir Ted. Magandang umaga po.
Opo, thank you, thank you. Si Attorney Jek Casipit po ang Chief of Staff ni Commissioner Ariel Nepomuceno ng Bureau of Customs. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.